Ang dito sa amin sa Santa Barbara, hindi sila namomroblema kasi masyadong peaceful. Hindi kami namomroblema dyan sa dahil kahit lumakad ka dito gabi, hindi ka mag-aalala. Yun. May mga karamihan may trabaho. Especially ngayon, mayroon kaming dinedevelop dito na 100 hectares na yung sa solar. Bali, ang ano doon yung Chinese, yung City Core. Ang kailangan na nag-i-employ doon, mahigit 1,000 tao. Kaya magiging malaking tulong, malaking tulong. Tapos yung sa turismo naman sa amin dito, eh, siguro ang mapasyalan lang nila dito yung sa simbahan. Tapos yung ginagawa namin na yung lumang munisipyo, ginagawa ko museum pero patapos pa lang. May ongoing kaming ginagawang hospital na 25 beds. Maybe next year matatapos kasi ginagawa pa lang namin ngayon. Yung sa ano siguro, yung product namin na pinapadala sa abroad, yung bricks. Yung bricks. Oh, yung mga nata de coco, yung mga native cakes sa ating mga bisita. Welcome po kayo na pumasyal dito sa Santa Barbara para makita naman nyo kung ano yung mga ginagawa namin. Especially itong ginawa natin na bagong munisipyo at yung mga ibang na ginagawa natin na development. Papasyalan nyo yung ginagawa ng museum, yung plaza namin, yung MDRRMO, makikita nyo yung command center namin doon. Monitor lahat ng mga dumadaan dito sa sasakyan, naka-CCTV lahat, at nalalaman natin kung ano yung mga problema sa barangay. Yun, kaya ang masasabi ko po sa inyo na sana makapasyal kayo dito sa bayan ng Santa Barbara. Santa Barbara, PinabliMiKa.
Sa kabila ng patuloy na pag-usbong ng bayan, hindi naman nakakalimutan ang pangangalaga sa kalikasan. Katunayan, isang parke rito ay hitik sa puno ng mahogany. Atin yang papasyalan dito sa GandaMoPangasinan.